Kain na na. Hi. Hello. Mm. Yan yung mga magaganda kong pamangkin. Si R, R G and Miles. Reggae, reggae. Shout out.
Mamaya naman, napagod na ako. Five. Marami siya. Meron pa siyang mga yung abakada. Kompleto siya.
Pwede ba?
Tamad lang.
Pwede ba?
Mamaya na lang.
Ay, ano po kasi yun, tita, sa, since po ano, um, maliit po kasi yung, yung pang, yung, hindi po yung span po nila.
Materials mo.
Yung, ang tawag dito,
Hindi, kahit ano, magsawa ka mag ano, magturo gusto mo. <laughs>
<laughs> pang-experience po, tita.
Oo. Mat- matinding experience yan.
Please subscribe. Budsky Fatzky.
Mm, this is your favorite. Tinola! Tinola ni Daddy.
Yummy.
Mm, masarap.
<laughs>
Kay Daddy kakain ng tinola. Bakit ayaw mo kumain ng tinola dito? Bilangan na ni Nida. Nakadwa ka ng ka. Ay, maluto na yun. Naku, pa, nabayad na na.
Akseptikan.
Tao.
Oo, dapat maka five thousand followers ka tapos fifty thousand
Wala na, finish na.
Hmm.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Paano mo nasabi?
Oyo.